Sa network marketing, upline lang ang kumikita. Sasagutin natin yan sa videong ito. Marami pong mga tao yung mga nag-try tapos hindi kumita. At tapos kinatwiran nila na ang company daw ay scam at ang upline lang ang kumikita. Yan po ay walang katotohanan. Yung mga taong nag-join sa mga network marketing tapos hindi kumita, ito lang po yung sigurado ko. Hindi nila inaral ang negosyo. Hindi sila uma-attend ng mga trainings, hindi sila uma-attend ng webinar. Tapos kapag hindi kumita, doon na sila magngangangawa, doon na sila magngangangakngak, doon na sila mag-iingay at sasabihin nila walang kita sa networking dahil upline lang ang kumikita. Ako po ay downline, nasa ilalim po ako. So meaning, meron po akong upline. So tanong, bakit naman ako ay kumita? Ako po ay nasa baba. So ibig sabihin, may ginawa ako, nagtrabaho ako, kaya po ako kumikita. Anong pinagkaiba natin? Ako po ay kumikita, samantala po ikaw ay hindi kumita. Sapagkat ako po ay nagtrabaho. Yun lang naman ang malaki nating pagkakaiba. Yung mga taong negative pagdating sa network marketing, hayaan nyo po sila, huwag nyo lang pong pansinin sapagkat talagang hindi ito para sa kanila. Yun lamang. God bless. See you at the top.